Gazini Ganados, Miss Grand Talisay, Cebu!
Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. Mga kapolitika, ito na nga po yung uh, pinaka-latest na kung saan ay uh, update doon sa pagsali ni Gazini Ganados dito sa Miss Grand Philippines. Ang tila ngayon ay lumilinaw na yung mga impormasyon na siya ay sasali nga dito sa Miss Grand Philippines para maging kinatawan ng Talisay, Cebu. At ito yung ating pag-uusapan at tatalakayin para sa vlog na ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At kamakailan lang po ay usap-usapan nga at ugong-ugong itong mga balita na sasali itong si Michelle Dee at itong si Gazini Ganados. And ngayon mga kapolitika na kung saan nakita natin nagpa-practice na itong si Gazini para sa kanyang uh, Uh, pagpapakilala ng kanyang personalidad dito sa M G I P H. And sa tingin natin dito ay nagkakabiruan sila nung sinigaw niya yung uh, pagpapakilala ng kanyang sarili, pero I consider this mga kapolitika as a confirmation na si Gazini ay uh, sasali nga dito sa M G I P H. So sabi nga natin kung hindi man kay uh, Michelle Dee or kay uh, Yllana, ito na lang si ano si Gazini Ganados ang ipapadala ng ating bansa bilang kinatawan ng uh, M G I Philippines. Okay, so siguro ang i-workout lang ni Gazini ay yung kanyang com skills kasi tila ba madali siyang nervyusin mga kapolitika, pero to think na matagal na siya sa industriya at uh, yung karanasan siguro ay nahubog na siya na kung saan ay tibayin at lakasan yung kanyang loob. Okay, so kasi doon sa Miss Universe ay medyo kinabahan siya, so na at uh, hindi na siya nag-advance sa next round. At siguro naman ngayon dahil uh, sa napakarami niyang mga public appearance at yung uh, public engagement ay nahasa na siya na magkaroon ng lakas ng loob. Unlike dati na galing siya sa probinsya or isa siyang probinsyana, so hindi pa ganoon katibay ang kanyang uh, ano mga kapolitika, yung kanyang lakas ng loob. Dahil ilang taon na nga rin siya sa showbiz or entertainment industry, I believe na Uh, na-build up na yung kanyang confidence mga kapolitika, and I believe na ready ready na siya or handang-handa na siya na sumali dito sa M G I. Okay? So yan sa tingin ko at yun ang aking maging opinion, maging reaksyon dito sa pagpapakilala ni Gazini ang kinatawan ng Talisay, Cebu. So although nagtatawanan sila dito or let me say uh, nagkabiruan lang dito sa pag-introduce ng kanyang sarili, I believe na this is already a confirmation. Okay? Ano po ang inyong magreaksyon kung sakaling si Gazini ay sasali dito sa Miss Grand Philippines? Kayo po ba ay pabor? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.